Welcome back po sa ating channel.
Nakakakilig. Kim Chiu at Paulo Avelino inilantad sa publiko kung gaano sila ka-sweet sa isa't isa. Hirit ng kanilang fans alamin. Muling nagpakita ng nakakakilig ang naturang celebrity couple na sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa kanilang mga manunood na talaga namang inaabangan ng madla. Dahil nga sa kanilang pelikulang What's Wrong with Secretary Kim ay talaga namang umaapaw ang pagmamahal ng kanilang mga fans ng naturang actress at aktor. Usisa ng iba pang mga fans mukhang totohanan na ang kanilang pagpapakita ng kilig sa mga netizens at mukhang hindi na nga lang ito basta pagdating sa pelikula kundi maging sa totoong buhay ay talaga namang kitang-kita mo ang kilig at saya kapag sila ay magkasama during off-cam. Samantala ayon naman sa celebrity couple mas inaayos nga nila ang kanilang trabaho lalo na ngayon marami ang nag-aabang sa bawat episode ng kanilang pelikula na talaga namang patok sa takilya at proud sila doon. Dahil para sa kanila isa itong karangalan na maging parte ng naturang pelikula na talaga namang pinaghandaan nila ng sobra-sobra para sa kani-kanilang mga fans. Hirit naman ng ilang fans ng dalawa na sana sila na nga ang magkatuluyan hindi lang sa pelikula kundi maging sa totoong buhay dahil kitang-kita naman sa kani-kanilang mga mata na ibang-iba yung chemistry nila pagdating sa kani-kanilang role sa pelikulang pinaghandaan nila ng matagal. Ayon naman sa ilang fans ng dalaga, wag natin silang madaliin, masyado pang maaga at suportahan na lang natin sila dahil ang kanilang pelikula ay hindi lang basta isang bagay na madaling kalimutan kundi ginagawa nila ang kanilang trabaho ng maayos, na sigurado tayong tatatak ito sa ating mga puso na hindi natin makakalimutan. Upang mapasaya nila ang kanilang mga fans lalo na sa ngayon galing ang actress sa break-up kung kaya't marami rin sa atin ang nag-aabang sa susunod na hakbang ng actress pagdating sa kanyang love life. Masasabi mo ngang isa si Kim Chiu sa mga hinahangaan ng lahat dahil hindi lang sa husay nito pagdating sa pag-arte kundi isa rin siya sa mga nais makatrabaho ng ilan. Kung kaya naman ganun na lang nila e-respeto si Kim dahil hindi lang siya basta actress kundi isa siyang prinsesa na talaga namang nahulog ang aktor na si Paulo Avelino. Nakitang-kita naman ang tuwa at kilig sa kani-kanilang mga mata kapag sila ay magkasama.